Mga Bilang, Kabanatang dalawampu't walo. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Iutos mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, ang alay sa akin, ang aking pagkain na pinakahandog sa akin na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa akin, ay inyong pag-iingatang ihandog sa akin sa ukol na kapanahunan. At iyong sasabihin sa kanila, ito ang handog na pinaraan sa apoy na inyong ihahandog sa Panginoon. Mga korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan, dalawa araw-araw, na pinakapalaging handog na susunugin. Ang isang kordero ay iyong ihahandog sa umaga, at ang isang kordero ay iyong ihahandog sa paglubog ng araw. At ang ikasampung bahagi ng isang ipa ng mainam na harina na pinakahandog na harina, na hinaluan ng ikaapat na bahagi ng isang hin ng langis na hinalo, isang palaging handog na susunugin na iniutos sa bundok ng Sinai na pinakamasarap na amoy, handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At ang pinakahandog na inumin niyaon ay ang ikaapat na bahagi ng isang hin sa isang kordero. Sa dakong banal magbubuhos ka ng handog na inumin na pinakamainam na alak para sa Panginoon. At ang isang kordero ay iyong ihahandog sa paglubog ng araw, gaya ng handog na harina sa umaga, at gaya ng handog na inumin niyaon, ay iyong ihahandog isang handog na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. At sa araw ng Sabat ay dalawang korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan, ay dalawang ikasampung bahagi ng isang epa ng mainam na harina, na pinakahandog na harina na hinaluan ng langis, at ang handog na inumin niyaon. Ito ang handog na susunugin sa bawat Sabat, bukod pa sa palaging handog na susunugin at ang inuming handog niyaon. At sa mga pasimula ng inyong mga buwan ay maghahandog kayo ng handog na susunugin sa Panginoon. Dalawang guyang toro at isang tupang lalaki, pitong korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan, at tatlong ikasampung bahagi ng isang epa ng mainam na harina na pinakahandog na harina, na hinaluan ng langis para sa bawat toro, at dalawang ikasampung bahagi ng mainam na harina na pinakahandog na harina, na hinaluan ng langis para sa isang tupang lalaki, at isang ikasampung bahagi ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina para sa bawat kordero, pinakahandog na susunugin na pinakamasarap na amoy, handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At ang magiging handog na inumin ng mga yaon ay kalahati ng isang hin ng alak sa toro, at ang ikatlong bahagi ng isang hin ay sa tupang lalaki, at ang ikaapat na bahagi ng isang hin ay sa kordero. Ito ang handog na susunugin sa bawat buwan sa lahat ng buwan ng taon. At isang kambing na lalaki na pinakahandog sa Panginoon dahil sa kasalanan. Ihahandog ito bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa inuming handog niyaon. At sa unang buwan, sa ikalabing apat na araw ng buwan, ay Paskwa ng Panginoon. At sa ikalabing limang araw ng buwang ito ay magkakaroon ng isang pista. Pitong araw nakakain kayo ng tinapay na walang libadura. Sa unang araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod. Kundi maghahandog kayo sa Panginoon ng isang handog na pinaraan sa apoy, na pinakahandog na susunugin, dalawang guyang toro at isang lalaking tupa, at pitong korderong lalaki ng unang taon, na mga walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon, na mainam na harina na hinaluan ng langis, tatlong ikasampung bahagi ang inyong ihahandog para sa isang toro, at dalawang ikasampung bahagi para sa tupang lalaki. At isang ikasampung bahagi ang iyong ihahandog para sa bawat kordero sa pitong kordero. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, upang itubos sa inyo. Inyong ihahandog ang mga ito bukod pa sa handog na susunugin sa umaga, na pinakapalaging handog na susunugin. Ganitong paraan ihahandog ninyo araw-araw sa loob ng pitong araw, Ang pagkain na handog na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. Ihahandog ito bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa inuming handog niyaon. At sa ikapitong araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod. Gayon din sa araw ng mga unang bunga, na paghahandog ninyo ng isang bagong handog na harina sa Panginoon sa inyong pista ng mga sanglinggo, ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod, kundi kayo'y maghahandog ng isang handog na susunugin na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. Dalawang guyang toro, isang tupang lalaki, at pitong korderong lalaki ng unang taon. At ang handog na harina ng mga yaon, na mainam na harina na hinaluan ng langis, ay tatlong ikasampung bahagi para sa bawat toro, dalawang ikasampung bahagi sa isang tupang lalaki, isang ikasampung bahagi sa bawat kordero sa pitong kordero, isang kambing na lalaki upang itubos sa inyo. Bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa handog na harina niyaon, ay inyong ihahandog ang mga yaon, yaong mga walang kapintasan sa inyo, at ang mga inuming handog ng mga yaon.